Good morning, Philippines, and good morning, world. Buntag na pud sayo. Karon adlawng Lunes, wala man tay trabaho, so atong trabahoon manglimpyo ta sa atoang gipuy-an. Kay daghan na kay tag mga hair falls nga nakit-an sa atoang salog. Grabe gid akong hair fall problem dire sa Austria, no. So I'm making my bed. Kay ako ning labhan karon taod-taod ang akong mga bed sheets. Kaning comforter, dili lang sa kay murag last week ako ni siyang nalabhan niya, basin niya madaot ni ba. Kita'y kasab-an pa bayron niya tani, no. So mga labhonon nga daghan kaayo, labi na kani ato ang linen. Gusto ni siyang labhan once a week, ako gini siyang ginalabhan. Namagpag ko aning mga buhok-buhok guys, kay you know, ang rami kong hair fall dito. Hindi ko alam kung kakalbo na ba ako. So I'm here in the laundry area. Kita nyo naman. Gamit natin powder. Jeden Tag powder. Kasi yun ang pinakamura dito. Ha, nagtitipid ang peg. So inuna ko yung mga bed sheets na mga malalaki. At saka yung towel ko. And afterwards, yun na yung mga puti at saka yung mga decolor ng mga damit ko. So isang scoop ng laundry detergent, set the timer, and I'm set to go. After that, I'm gonna clean my room using the, ano ba yung tawag niyan? Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Anong tawag niyan? Ewan? Can you help me? Kalimot bitaw kung si pangalan na no eh. Ah, hala, wa ginawagtan gid sa kunahon na. Dust something. Dust sucker? Tigsak sa mga dust. Oh. Ay, di. Vacuum cleaner. <laughs> Vacuum cleaner day na. Hala, uy. In town. Sorry gid guys. Kay way ingani sa among lugar kung asa ko dapita na tao. Kay ako ah, walis ting-ting. Sige kay dura-dura dustpan. Mao na siya, no? So mag mag-vacuum ko diri. Ibig sabihin nga ba kapoy man gyapon sa likod, mo ni problema sa likod. Daghan kay siya sulod nga mga buhok-buhok nato guys, kasi as what I mentioned a while ago, I'm having problem with my hair na sige og ka tagak-tagak. May dandruff pa gyud mo ha. Ambot na lang ano ni siya, super stress siguro. After ani, sige kaon na gid kay di mada ang gutom na ko ani. Bye.